Yun mga kabel. O ayan. Kasalukuyan, magpapakain ako ngayong 5:18 ng hapon. So yun. So hindi na nga tayo nagpalipad ngayon dahil ngayong araw na to is fundraise 2 natin. First lap natin ng fundraise 2. Second lap naman natin ng fundraise 1. So sa fundraise 1, naalaban ang ibon natin na si, asa na si Jansen Press. Asan si Jansen Press dyan? Ayun yun. Ayun si Jansen Press. Ayan. Ayan, si White Light. Ayan. Then ngayon, sa second fundraise, baka isali rin natin yan. Then, eto nga, isasali natin. To. Sandali. Yan. Baka isali natin si Vanloon73. Yan. Then, eto, mga ABL, ngayon, parang hindi ko na isasakay ngayon si Peter C. Kasi, kaya pala siya mabagal dahil paeg na siya mga ABL, paeg na siya. Kaya pala, ano siya, laging gusto niya, pababa siya lagi sa loop. Ayan o, magang-maga sipit-sipitan, tapos nakakapa ko na yung egg kanina eh. Aray ko, ang sakit mo naman manok ka, hindi naman ikaw inaan eh. Ayan o. Ayan. So ngayon, hindi na natin to mailalaban ng derby. So gagawin na lang natin tong motivation si Peter C kay Palawi. Ayan. Then eto naman, si Vanloon73, ilalaban nga natin to sa aray ko! Aray ko, sakit! Ilalaban natin sa fundraise 2. Tapang, tapang. Kasi to mga abela, balita ko lang sa inyo, 2 times winner na to ng pooling. Yan. Nakakaano siya, hindi naman totally, kasi sabihin na lang natin, nakakabalik taya siya. Hindi siya totally winner talaga. Dahil number, ano lang siya, no nakaraan, number 5 siya. Ngayon, number 6 naman siya. So, same lang din yung nakuha niyang pera, tig 400. So, talo pa rin tayo. Panalo lang tayo sa top 10, pero talo pa rin tayo ng number 1. Kasi ang number 1, 2-5 yung panalo. Yan. Ayan na, mga kabiyela, pinaliliwanag ko lang sa inyo kung ano yung pagkapanalo ko. Hindi panalo, as in panalo talaga yung ano. Kumbaga, nakapasok lang tayo sa top 10, pero nakabalik taya lang tayo, then hindi pa rin tayo panalo dahil hindi tayo nakakuha ng ganong kalaki. Kasi kalimitan lang talaga sa pooling, 1, 2, 3 lang talaga ang malalaki ang premyo. Yung 4 and 5, 6, 7, 10, ayan, ganyan, mababa na lang yan. Kumbaga, yun nga, balik taya sa mga ibon natin. So, yun pa rin, kumbaga, papasalamat pa rin tayo kasi balik taya pa rin tayo sa pooling. Pero para sa akin, talo pa rin ako kasi hindi natin nakuha yung Lap winner na number 1. Yun. Yun yung ano natin. Iba pa rin kasi yung pakiramdam ng lap winner ka. Na lap winner, second o third. Yun. Yun ang masarap na sabihin na panalo tayo. Yun. So ito, ang iniisip ko lang dito mga kabel. Teka lang ha. Hahawaan ko sandali. So yun mga kabel. Hawak ko ngayon si Vanloon73. Yan. Yun nakakuha sa atin ng fundraise sa atin sa BBC to. Yan. So ngayon nilalaban naman natin sa North Race. So ito is napaka tapang masyado. Ayan, si Vanloon73. Kita niyo yung mga ano yung eye sign niya, no? Ay, oh, napakailap lang talaga nitong ibon na to. Oh. Solid, oh. Pearl eye. Pearl eye yan, no? Pearl eye. Ayan, no? Tapos big cock. Kaso para siyang ano, medyo sabihin na lang natin medyo bangkain siya ng konti. Tapos yung yung pinag-aalala ko lang dito is eto. Eh, paano ba? Ito. Ayan. Hindi masyado kita kasi against sa light. Ayan, oh. Kita niyo yung pinaka last primary niya, yung first primary niya, oh. Patay na. Ayan, possible malaglag nga yan. Yun ang iniisip ko kasi pagka after nitong linggong to, sa susunod, Friday na sakayan namin. Then, first lap, all bird namin. So, yun, dun ko malalaman kung mai-derby ko tong ibon na to. Kasi ano, mga kabel, oh, sana, oh, yun, oh, malalaglag na yung dulo nyo. Sigurado, babagal tong ibon na to. Sayang, oh. Ganda pa naman ang speed na itong ibon na to. Wala namang problema kung hindi naman siya, kung sakasakali sa paparating na derby, hindi natin siya mai-derby hanggang fundraise lang. Hanggang fundraise na lang siya. Kasi hindi ko naman isasakripisyo yung ibon na yung dulo, alam natin na masakit. Tulad nung nakalaban natin sa PUF, yung dalawa, masakit yung dulo kasi ganyan kahaba na eh. Yung mabilis natin na si Peter B, si Red Pepper naman is medyo maliit pa ng konti. Yan. So yun nga, possible yun pagka Claveria, medyo kalahati na yun. So ito naman iniisip ko kasi ang fundraise namin is 4 laps. 4 laps yun. So yun, pag 4 laps yun, possible ito, isang buwan, baka nga malaglag. Sana wag malaglag to. Kasi may tulin tong ibon. So yun ang iniisip ko ngayon dito sa ibon na to. Pagka talagang hindi niya o nalaglag siya sa paparating na derby, hindi natin siya ide-derby, then yun nga, ang trabaho na lang sa atin ito is magpupuling na lang siya. Yan. Ngayon, wala itong kaparis mga kabiyela, wala itong kaparis. Ibig sabihin, may bilis talaga yung ibon. Lalo na siguro kung may kaparis ito tapos mangingitlog yung ibon, sigurado. Ay nako, inam. Kung may ano to, may kaparis to tapos mangingitlog, ay nako.
Kasi to mga abel, rumirekta to, rumirekta to. Pagka dumating to solo, rekta tong bababa. Pero pag may kasama siya, yun, nakita nyo yung last video, yung kahapon, yung pauwian natin, tingnan nyo, nakaapat na ikot. Pag video kong ganun, nag-ikot na siya doon. Nag-ikot na silang dalawa doon, white light. Kaya yung pagbilang ko, dalawa. Nakaapat na ikot bago bumaba ng panlima. Ayan. Ngayon, magpapakain tayo. Ngayon talagang super ilap nitong ibon na to. Ayan o. Ayan, ito yung Vanloon73 natin. Ayan. Maganda yung mga mata nito mga kabel. Solid. Pearl eye. Hindi ko lang mailapit yung ano kasi ano, against the light eh. Oh. Dito na lang. Ibabalik na lang natin to dito. So, ayan mga kabel. Oh. Ito na lang. Pakita ko sa inyo dito sa ano, mas maliwanag. Aray, aray. Tapang oh. Ayan oh, kita nyo ang pearl eye ang mga mata. Solidong solido. Oh, na kayo mag-away. Ito naman si ano, si Palawi oh. Kita nyo, breeder type na si Palawi oh. Pero kailangan meron pa siyang patunayan. Kasi hindi siya nag-complete clocking sa PUF no nakaraan. Nagbutas siya sa Bigan at saka ng ano ba? Bigan at saka ng ano, ng Palawi. Yun. Dalawa yung butas niya. Sayang. Okay. Pero ngayon, tingnan natin itong paparting na TGRC Derby. Lalaban natin yan. Mabilis din to eh. Ang iniisip ko nga silang dalawa ilaban ko sa ano eh, sa fundraise eh. Kaso, kahapon, napansin ninyo, naiwanan to ni White Light, ni Johnson Press. Kaya, plano ko si Johnson Press at saka to. Ayan. Alright. Ayan o. Ayan yung mga young bird natin na kasalukuyan na tuturuan natin sa susunod na araw, mga kabel. Papakain tayo. Then, ito nga pala yung asawa ni Red Pepper. Inaabangan na siya bukas yan. No? Hanggang ngayon. Oh. Ito, mga kabel, paitlog na to. Paig na yan. Kaya, saktong-sakto yan. Pag nag-egg ngayong week na to, sakay ng Claveria, sigurado, mas lalong gaganda ang uwi ni Red Pepper. Tapos, malapit na siya bali, magpo 14 days yun kung sakasakali ng Palawi, yun. Sigurado, mas agresibong uuwi yung ibon natin. Sana hari na ba? Magandang uwi niya bukas. Bonus na lang kung papasok siya sa top 10 o top 20. So, yun. Good luck sa atin bukas sa PU.